It sounds like Rubble is behind this wall. Hmm. Aha! Ryder, help! I mean, I wasn't scared. <laughs> Don't worry, Rubble. Wow, a secret room. Cool. Huh? What is that? Whoa! It looks like rice. That explains your missing lunch. It sounds like Rubble is behind this wall. Hmm. Aha! Ryder, help! I mean, I wasn't scared. <laughs> Don't worry, Rubble. Wow, a secret room. Cool. Huh? What is that? Whoa! It looks like rice. That explains your missing lunch. It sounds like Rubble is behind this wall. Hmm. Aha! Ryder, help! I mean, I wasn't scared. <laughs> Don't worry, Rubble. Wow, a secret room. Cool. Huh? What is that? Whoa! It looks like rice. That explains your missing lunch.
Kaya palang todo sopa eh. Paano palang kamay ko yun? Tayo na.
Let's go watch Smiley Show.
Sila.
Ah, punta na sa ning ako.
Almost there. I said heel, sit, stay.
Ah, okay. Mm, tagari ka saan?
Iyo.
Hamon, kaya tara.
So, meron ako ditong lima. So, ayan na siya. Nakagawa ko ng lima. Yung dalawa, lalagyan ko ng, ay yung tatlo lagyan ko ng dates. Tapos yung dalawa, hindi. So, ito yung dates. Mm. Ah! Lumabog.
Hmm. Lilitaw din yan. Hmm. Yung dalawa hindi kasi kay Buboy. Okay, lalagay na natin sa steamer. Siya guys, so, tatakpan na natin siya. So guys, ito na yung nagawa ko. Oh. Ilan to? Anim. Hmm. Tapos ito si Chinchin, oh, kumakain. Eh, yan yan. Hmm. Say hello, Chinchin. Yummy? Tig-ubakan niya.
Face, cheeks, girlfriend, girlfriend,
Thank you very much po. Wow! Very good naman ang baby ko na yan, no?
Very good, ah. Very good.
Oh, ang galing-galing.
E, E, E. E daw muna, E.
Oh, you open, open. Easy, eh.
Smile, smile, smile.
Eh, smile.
Yan, yan. Close. Tapos ito na, last na, last na, last na.
Last, last, last na, last na. Thank you very much po.
Wow, last na, last na.
Oh, very good.
Okay, okay.
Yeah. Hi everyone. Dito kami ngayon sa barangay. Wala na pala yung slide, tinanggal na. Ito yung natira. Dati maraming bola dito. Ngayon wala na yung mga bola kasi yung mga bata pag naglalaro, talagang ano, tag dito, sobrang matindi yung laro kaya mabilis nagkasira-sira yung mga bola. Ngayon binalikan namin, nandito si Chinchin ah. Chen! Chen! Ha, sorry, wala nang slide. <laughs> Bumili po kami ng laruan dito. Ayan si Chinchin, no. Iniyakan po ako sa kanyang laruan na yan, oh. Umiilaw po yan. La, paturo tayo kay kuya. Bibi, pala, paano natin, bibi? Yun, umiilaw. <laughs> Magagaling sa school maglagay ng fluoride. Ayan. Model ko yan dito si Bibi, ah. Punta na po kayo dito. Chen, come here na, Chen. Halika na. Magmumodel ka na dyan. Ayan. Tapos marami po dito kong cellphone na binibinta, oh.
Meron ding e-bike.
Hmm. Ang galing, ang gaganda, oh. Ang cute.
Three
Hmm. Bakit mura? Gaganda. Pwede yung pang vlog. Pang, come on na, Chen, kami na. Dito po yan sa aming barangay, oh, San Isidro. Ay, may mga bata rin. Hmm. Hmm. Wala, paano ba ilawin mo na? Cute-cute naman ng bata.
Halika na. Halika. Halos tayo pa umuwi, oh. Pangalawang gata. Nagluluto po ako ng puso ng saging. Yan na. So, lalagyan ko po siya ng sardinas. Ayan na po siya. Oh. Lagyan na po siya ng kakanggata. So, lalagan ko na po siya. Hmm. Ito na tatakpan ng, hindi na natin tatakpan dahil mawawala yung ano niya. Pagka unang gata, yung sarap ng gulay. Hayaan lang natin siyang ganyan na maluto. Ayan, luto na po siya. Ginataang puso ng saging na may sardinas. Maraming salamat sa inyong panunood. Happy Sunday! Ayan na po siya. Hmm. Ikaw din mo lang, nak.